Hi everyone! This video will going to share sa inyo kung ano nga ba ang apat na tuntuning espiritual. Ito ang apat na tuntuning espiritual. Ang unang tuntunin, iniibig ka ng Diyos at siya'y may magandang plano sa iyong buhay. Ang unang tuntunin ay nagpapahayag ng pag-ibig at plano ng Panginoon para sa lahat. Alam mo ba ang John three sixteen? Ang kaisa-isa niyang anak, ibinigay niya para sa atin. Tunay na pag-ibig na kanyang pinakita, hindi pa ba ito nakikita ng iyong mga mata? Iniibig ka niya at wala itong duda. Pagdating naman sa plano ng Panginoon para sa bawat isa, sinabi sa John ten ten, si Kristo ang nagsasalita. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganahan nito. Gaya sa pinahayag ng unang tuntunin, naka-indicate na doon yung pag-ibig at plano ng Panginoon para sa bawat isa. Ngunit, bakit nga ba hindi nararanasan ng mga tao ang kasaganahan ng buhay? Sinabi sa ikalawang tuntunin na ang tao ay makasalanan at nahiwalay sa Diyos, kaya hindi niya maaaring maranasan at malaman ang pag-ibig at plano ng Panginoon sa kanyang buhay. Wala ni isang matuwid, wala ni isa. Kasalanan ang naging dahilan, kaya pag-ibig at plano ay nakakaligtaan. Libreng regalong ito ay tila ba pinagkaitan, hindi paniwalaan. Masunod lang ang sariling kagustuhan. Sinabi rin sa Romans three twenty-three, sapagkat lahat ay nagkasala at walang sino man ang makakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. As we can see, ang tao ay nilikha para makasama ang Diyos. Subalit, ayaw niyang pasakop sa Diyos. Humiwalay siya ng daan na ikinasira ng pagsasama ng tao at ng Diyos. Ang katigasan ng ulo ng tao ay nakikita sa tahasang pagsuway o pagsasawalang bahala ng mga utos ng Diyos sa tao. Sabi sa Romans six twenty-three, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kasalanan ang dahilan, kasalanan ang nakaharang, kasalanan na magdadala sa iyo sa dagat-dagatan, mahihirapan ka magpakailanman. Ito pong larawan na ito ay nagpapakita na banal ang Diyos at makasalanan ang tao. Lahat ay ginawa ng tao, gawa doon, gawa dito. Ngunit ang nakakalungkot na totoo, wala ni isang nakaabot ng kaluwalhatian nito. Huwag kang malungkot, may paraan. Makinig ka lamang. Mahirap mapunta sa dagat-dagatan, kaya ang tanging paraan ay iyong pakinggan. Ang ikatlong tuntunin ay, si Jesucristo ang tanging lunas sa kasalanan ng tao. Sa pamamagitan niya ay malalaman mo ang pag-ibig at plano ng Diyos sa iyong buhay. He died for you.
He died for everyone. Kahit tayo ay makasalanan, Jesus died for you. He died to save you. Appreciate His death. Can you? He is risen and it is proven. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Meron ulit ako isang larawan na magpapakita dito na ang Diyos ay bumaba para maabot ang tao sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. Namatay siya para sa iyo. Oo, inako niya ang kasalanan mo. Kaya ang panalangin ko, pagbutihan mo ang buhay mo habang nasa sayo pa ito. After knowing the love, the plan, the sin, and the way, meron kang kailangan gawin. At ito ay nakalagay sa ikaapat na tuntunin. Kinakailangang tanggapin natin si Jesucristo bilang Diyos at ating tagapagligtas. At saka lang natin malalaman at mararanasan ang pag-ibig at plano ng Diyos sa ating buhay. Kung gusto mong maranasan ang pag-ibig at plano, kailangan nating magpakatotoo. Pagtanggap sa Kanya ang gawin mo at siguraduhin ang kaligtasan mo. At sa pagtanggap mo sa Kanya, ikaw ngayon ay may karapatang tawaging anak niya. Ang pagtanggap ay sa pamamagitan ng pananampalataya. Walang pwedeng magmalaki, walang pwedeng magyabang, dahil ito ay galing sa Diyos lamang. Kung ako ay nandito para i-share sa inyo ang apat na tuntunin at kung paano tanggapin si Jesus bilang Diyos at tagapagligtas, uh, I am just an instrument na ginamit ng Panginoon para ma-reach out ka ng salitang ito. Ating isipin ang senaryong ito. Si Jesus ay nakatayo sa inyong pintuan, patuloy na kumakatok para marinig mo. At ang sino mang magbukas ng pintuang ito, siya ay papasok para pagharian ang buhay mo. Kung baga, gusto ng Lord ay may willingness ang isang tao na tanggapin siya bilang Diyos at tagapagligtas. Kung siya ay patuloy na kumakatok sa iyong pintuan, siya ba ay iyong pagbubuksan? Dalawang larawan na ipapakita sa inyo. Ang unang larawan ay sarili ang nasa trono, si Kristo ay nasa labas ng buhay. At yung mga dot-dot dyan ay ang mga hilig at naisin na pinaghaharian ng sarili at tuloy nagbubunga ng kabiguan sa buhay. Kung ang sarili natin ang ating pauupuin at ang Panginoon ay nasa labas ng ating buhay, huwag po nating asahan na mga decisions and plans natin ay magiging maayos. Ngunit ipinapahayag sa ikalawang larawan na si Kristo ang nakaupo sa trono ng kanyang buhay at ang sarili niya ay ibinaba niya para sa kagustuhan ng Panginoon sa kanya. Kaya ang mga plano at naisin niya ay nakaayos at nag-iintay itong tao na ito ng right timing to do everything na ikinocommand sa kanya ng Panginoon. Kung ikaw ay papipiliin, alin sa dalawang larawan na ito ang nagre-representa ng buhay mo ngayon? At kung ikaw ay aking tatanungin, alin namang larawan ang nais mong maipamuhay sa mga oras na ito? Ngayon na narinig mo na ang apat na tuntunin na dapat ikonsidera, ang kaligtasan ay nasa inyong bukal na pagpapasya. Alam ng Diyos ang katayuan ng buhay mo at hindi siya nakatingin sa paraan ng pananalita mo. Nakabase siya sa laman ng puso mo. Nais mo ba siyang tanggapin bilang iyong Diyos at tagapagligtas? Kung nais mo siyang tanggapin, halika at inaanyayahan kita sa isang panalangin. Ipikit ang ating mga mata at ating ipanalangin ang panalangin ng pagtanggap. Panginoong Jesus, kailangan kita. Salamat sa pagkamatay mo sa krus para sa aking mga kasalanan. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Salamat sa pagpapatawad mo sa aking mga kasalanan at sa pagbibigay sa akin ng buhay na walang hanggan. Ikaw po ang maghari sa trono ng aking buhay. Gawin mo po akong isang taong namumuhay sa inyong kalooban. Amen. Ngayon na tinanggap mo na si Kristo, bibigyan kita ng assurance na siya ay nasa buhay mo. Una, si Kristo ay pumasok sa iyong buhay. Ikalawa, pinatawad na ang iyong mga kasalanan. Tatlo, ikaw ay naging anak ng Diyos. Ikaapat ay, ikaw ay nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Panglima,
Nagsimula ka nang mamuhay sang-ayon sa kalooban ng Diyos.
Thank you everyone for watching, and before I end this video, I would like to ask you, how can I pray for you? Thank you!